Muling iimbestigahan na ni Ombudsman na Remulla ang drug war sa ilalim ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano po masasabi po ninyo tungkol dito, ma'am?
Ah, ang masasabi ko dito, paboritong-paborito naman talaga ng administrasyon ang mga Duterte, no? Mula kay V P Sara, kay Tatay Digong, at ngayon naman po gusto nilang imbestigahan muli ang drug war. Ah, hindi naman po natin sila pwedeng pigilan sa kanilang gustong gawain. But being public servants, Admar and Almar, um, importante na malaman at iprioridad nila kung ano ang talagang uh, concern ng taong bayan. And right now, the drug war that was implemented by President, former President Rody Duterte is not the priority of the people, kundi ang korupsyon na nangyayari sa ating lipunan, particularly the flood control projects, the ghost projects, and even yung mga school buildings na hindi nagagawa ng maayos at iba pang mga infrastruktura na hinaharap ng ating mga different local government units at ng ating mamamayan. Um, napaka ano no, napaka ironic itong nangyayari na pagkaupong pagkaupo ni Ombudsman Remulla, ang una kaagad niyang tinitira ay yung kanyang um, yung mga kalaban ng administrasyon, considered as kalaban kasi supposed to be magkakakampi naman. No, nobody's stopping them and nobody can stop them whatever they want to do. But it only shows, Admar, na ano, uh, iba ang prioridad ng pamahalaang ito. Nasa mata na nila ang troso, pero ang gusto nilang tingnan ay yung napakalayong bukirin para yon ang kanilang asikasuhin.
Ma'am, bilang isang uh, Pilipino, ano po yung um, kumbaga naging uh, experience or ano po yung masasabi po ninyo doon sa naging resulta ng uh, war on drugs ng uh, na campaign na ng ating uh, former President Rodrigo Duterte, kasi alam naman natin na yun yung talagang, uh, talagang um, uh, tinatrabaho niya, yung peace and order, kasama na dito yung war on drugs po, ma'am.
Um, personally sa akin, no, I have really felt na, na it was a very successful program of the President. Simple lang, uh, Admar, ang example ko nito. Nung nanalo si Pangulong Duterte, ha, hindi pa man lang siya nakapag-oath. Doon sa dati naming tinitirhan sa Pasay, pag pumupunta ka sa palengke ng Pasay, nandoon lahat yung mga nagtatambay na nakahubad ng damit, nag-iinuman, nagsisigarilyo. Pero nung nanalo si Pangulong Duterte, hindi pa man siya nakapag-take oath, nagsipagwalaan lahat ng mga tambay sa kanto. And in fact, We have felt it, no, sa ating mga streets na kampante ang mga magulang. Ako, I have five kids, no? Kampante akong palabasin ang aking mga anak sa gabi kasi alam ko that they are safe. Pero sa panahon ngayon, nakikita natin, nabubulagta, nabubulagta na lang yung mga kababaihan natin, nakikita sa damuhan, patay, na rape. Pero sa panahon ni Pangulong Duterte, sobrang bumaba po ang kriminalidad na dala ng ano ng drug addiction at saka drug trade. Aside from that, Admar, nakita mo na nalinis ang ating mga kanto. These are testimonies, real testimonies of people around the Philippines, no? Na yung kanilang mga kanto ay nawala yung mga nagbibenta sa gilid-gilid, naghahatid ng shabu sa tindahan at doon binibili. Pero ngayon bumalik ito. So, it is so unfair na tayong mga Pilipino naranasan natin kung gaano kaepektibo ang ginawa ni Tatay Digong. Ngunit ngayon siya pa ang nakulong at ngayon ay gusto pang imbestigahan ng ating ombudsman. Another thing dito sa gusto nila na pag-iimbestiga, it only shows na buhay na buhay ang ating ano uh, judiciary, no, ang ating mga hukuman. Kung kaya nararapat lamang na ibalik na nila si Tatay Digong kasi pwede naman palang litisin dito. Ako, I am hoping that if they are going to open the case again, they will bring back Tatay Digong to the Philippines para litisin at i-demand nila from The Hague and the I C C na iuwi si Tatay Digong para dito na siya litisin sa bansa natin.